Good morning, guys. Welcome back to another vlog. So today is a Thursday and as you can see, mayroon kaming pandesal, hot dog, and ano ba to? Scrambled eggs. And of course, may black coffee kami dito. Ayan. And I have my daddy.
Ko kini may sudli na lang eh, kay dako. Kung kasi sobra ni dad ah.
Pwede sa Ah, di na mahurot na nato ron kasi I'm so hungry. So, we're gonna be having our breakfast, guys. Hindi ko na lang muna ipakita yung aking mukha kasi kagagaling ko lang sa banyo. Eh, nakatapis lang ako, guys. Pero mamaya, babalikan ko kayo. Kain muna kami nito. Ay, sarap. Tag 5 pesos to, guys. Malalaki, oh. So, anim yung, or balik 30. Yung ano ko.
Kasi Kami lang dalawa eh. Kami lang dalawa uubos ito. Maubos kaya to?
Maubos namin to, uy.
Sobra.
Mahurot man na nato, Daddy. Okay, so kain muna kami, guys. Guys, I'm back! Sorry kanina, guys, hindi ko pinakita ang mukha ko kasi nga wala pa akong kilay and nakatapis lang ako ng tuwalya. So ngayon, I'm all dolled up. Nag-makeup ako ng very, very light. Light brown lang yan, guys, and may konting shimmer para bumuka yung ating mata, guys, kasi nga I was so sleepy. Ang aga-aga ko kasi nagigising, guys. Kahit na 10 o'clock yung trabaho ko, kailangan ko pa rin gumising ng maaga para ihatid yung anak ko, mag-prepare ng food niya. Silba to. And then, tulungan ko si Daddy sa pag ano ng food niya. Ay. So dito, guys, so ngayon is 8:49 na, guys. Hindi na muna kami matutuloy dun sa Estaca Auto Repair Shop today kasi kulang na kami sa oras. Kasi nga ihatid pa ako ni Daddy and busy daw sila pag Thursday, Friday, Saturday kasi nga releasing and marami silang kinukumpuni. So Monday na lang talaga kami pupunta doon for sure. Yun na talaga. Sasamahan ko si Daddy kasi nga RD din naman ako nung time na yon. And Tuesday, naka-leave ako kasi birthday ni Kuya. And then, pero sa morning, pupunta kami ng doctor. Magpapa-check up nga kami dun sa tinnitus ni Daddy kasi nga hindi pa rin siya okay, guys. Hindi pa rin siya nakakarinig ng mabuti, especially sa left ba ni mo, Dad? Sa left ear. And then, magtatanong-tanong din ako doon, guys, kung saan kami pwedeng, ano ba yon? Maka cosmetics lang ba kasi ang laki na ng eye bags ng asawa ko. O, tingnan niyo.
Oh, kaya siya tumatanda tingnan dahil dun sa eye bags niya na pagkalaki-laki and ano na talaga. I know it comes with age, pero ako hindi naman ganun kalaki yung eye bags ko, guys. Pero yung kay Daddy, iba talaga yung ano niya, yung eye bags niya. <laughs> Oh, siguro dahil ang aga-aga niyang nagigising sa umaga, kulang talaga siya sa tulog. Although, pahinga, kung pahinga lang pag-usapan, nagpapahinga naman si Daddy. Pero yung ano talaga niya, nagsasag na ba yung kanyang eye bags?
Pahinga lang, pero ang tuog, wa. Kuwang juga yung tuog.
Eh, kahit naman kasi matulog ka, eh, hindi ka naman inaantok na. So, you have really to go up or get up, di ba? So, tingnan natin guys kung anong magiging remedyo. Meron bang ointment? Yan, magtatanong-tanong ako doon sa opisina, guys. And so ngayon, naka-ano ako, TDCX to na t-shirt, guys. Innovate to Elevate. Yan na naman yung theme namin this week.
Asa man ta? SRP or sa highway?
SRP. So, yun ang magiging, ano, ayun ang susuotin ko. And then, jeans ko is yung Levi's ko na lumang-luma na na Levi's. Nagpalit ako, guys, na ang sinuot ko sana kanina is yung baggy jeans na pang mom jeans. Yung isa pa doon sa binigay sa akin ni Yapap. Eh kaso nung nag-ano na ako guys, nung tiningnan ko na yung sarili ko sa salamin, para akong stout na stout. Eh, hindi na ba ako naka-rubber shoes, naka-sandals lang ako ba, or naka-step in. So sabi ko, palitan ko na lang to ng luma kong jeans na kasyang-kasya pa naman talaga sa akin and hindi siya malaki. As in, saktong-sakto lang. So, gusto ko yung buhok ko guys, hindi ko binasa kasi nga naligo ako kagabi. So, binasa ko siya kagabi. Ngayon, hindi na. Nilagyan ko siya ng cream. Yung nabili namin ni Daddy dati pa, online to niya nabili. Nilagyan ko siya dyan para mag-shiny naman siya ng konting-konti. And then, tonight guys, meron kaming pa-dinner kasi kahapon, minessage ako ng kumare namin ni Daddy, si Maring Nikki. Happy, happy birthday, Maring Nikki! Happy birthday! In-invite na kaming mag-dinner. So, isang sasakyan na lang dadalhin namin. Sila, kinakuya na lang yung sasakyan namin, guys. Bale, susunduin ni na kuya sina Kia ng Daddy dito sa bahay and then susunduin nila ako. So, tingnan lang natin kung ano. But ang time is 6 o'clock daw, guys. Siguro mga 4:30 tapos na ako doon sa office namin. Kung makakasakay ako ng bus papuntang Guadalupe, mag ano na lang ako. Pero pag hindi, oh,
Bus na lang siguro kay kuha ni Kuya, late naman.
oh no. Sige, baka mag-bus lang ako guys mamaya.
So, yun lang muna ang ganap ko guys, and I'll update you once I'm in the office. Guys, I'm back. So, kanina pa ako dito guys. Nakalimutan ko mag-vlog kasi nga bawal magdala ng cellphone sa loob ng production area. So, lumabas muna ako guys kasi nag-charge ako ng phone kasi 30% na lang. And kakailangan ko yung battery ko mamaya. And so, andun, pumasok na ako sa production guys. Nag-assist na ako sa team ko. And mamayang mga 12:30 daw or 1 o'clock yung ano namin, yung meron kasi kaming FGD sa clients namin dito sa TDCX. So, I'm looking forward to that kasi kasali na naman ang lola niyo sa session na yon. And sana it's gonna be a successful one. It's gonna be fruitful. It's gonna be productive. So, para naman talaga to sa amin. And then, hindi ko lang alam kung kasali ba ako sa pagkain dyan. Oh, ayan oh. May pa-buffet sila dyan guys. So, tinatanong ko pa yung OM ko kung may food ba, kasali ba kami sa food. Kasi kung hindi, dito lang ako sa pantry kakain or sa baba ako kakain. May pera pa naman akong konti. Kasi binigay ko yung kay daddy yung pangbayad niya sa ano namin, sa pagpapagawa kay Jaggy. So, yung natirang, may natirang konti, baka ako na lang ang pupunta sa Guadalupe pala mamaya guys, sa AA Barbecue or AA Restaurant yun sa Guadalupe mamaya. Sasakay na lang ako ng bus from here kasi marami namang buses dito para hindi na sila mahirapan kasi masyadong traffic dito sa IT Park mamayang hapon guys, like every day. Traffic talaga papunta dito, pahirapan talaga. So baka ako na lang yung pumunta. Mga 4:30 out na ako dito guys. Magpapaalam lang ako kay OM Clown na meron naman akong POC and andun naman si Jmar na ano, magka-cover sa akin mamaya. Kasi nga naka-onsite tayo ngayon, di ba? So yun lang guys. Mamaya magva-vlog ako definitely sa pa-dinner ni Maring Nikki. So again, Maring Nikki, happy happy birthday. Salamat talaga. Maraming salamat na sa mga occasions na ganito, hindi mo talaga kami nakakalimutan. Although hindi na nga lang kami kumpleto kasi wala na yung family kong isa, yung anak kong yung daughter ko and her family. Pero sige lang, at least masaya pa rin naman and tuloy pa rin ang buhay. So maraming maraming salamat Nikki and happy happy birthday again. So mamaya uli guys. Meron akong Alice Guo. Andito pala siya sa TDCX. Hello guys, lumipad talaga siya papuntang Cebu. Ay, sandali lang. So guys, tapos na yung RTD namin or round, ano bang meaning sa RTD dito? Basta nakalimutan ko, ilalagay ko lang dyan pag naalala ko. So ngayon, nagbe-break lang ako guys. Babalik ako sa loob at 3:15 for my coaching. Dalawang coaching ko ang Gagawin ko. Ay, hala, yung 1:30, hindi ko na rin pala yung nagawa. Apat kasi yung coaching ko today, guys, pero dalawa lang yung magagawa ko. Isang 3:15 at isang 4 o'clock kasi nga meron kaming RTD na ginawa with the clients today. So kakatapos lang, and kasalukuyang may program doon. Ayan, may R&R sila. Pero hindi ako kasali. Hindi na ako kasali doon, guys, kasi kakapagod magpalakpak. <laughs> But anyway, I'm so full because hindi ko na rin pinakita yung food ko kanina because naka-lechon. And then mamaya, guys, may pakain naman doon sa ano, doon nga sa AA. AA restaurant. Against the light kayo dito. Wow. Ayan na, na-awarda na si Stella. Ganda.
Big round of applause to our managers.
Oh, I'm Cloud!
We have our top director, Jex, as well.
Woo! <laughs> Yo!
Our vice president
Ah, garaa, oy!
ready to give us a surprise.
Ah! Thank you, everyone. Thank you, guys. Oh, make us proud! Make us proud! <laughs> Oh, Benson! Benson! Oh.
Are you ready for this
Sasayaw sila, guys. Meron silang surprise.
Positions, positions.
Ah, ready! 1, 2, 3, go! Ah! <laughs> Guys, I'm back here. So, malapit na akong umuwi. Hapit na mga around 5 siguro. And I'm thinking, magbabas na lang ko, guys, paingon sa AA. AA restaurant para dili na sila maglisod og kuha nako because 5 o'clock si Kian mo out, mo balik mo ari pa sila sa syudad. I mean, mo ari pa sila sa IT Park, so mosamot na mig kadugay. So I'm thinking ako na lang ang moadto didto sa AA restaurant. Magpaabot na lang ko nila didto. So now, nanguli na ang mga clients, guys. Mingaw na. Kamay na lang may nabilin dinhi. So, unya na nako i-end akong vlog, guys. Inig abot sa AA, inig man na pangaon. Una nako i-end ang ako ang vlog for today. So, na ako mga bosses, guys. So, ato sa ko ano na itong mga boss. Sa isa kong vlog.
Hi.
Hello. Say hi naman sa vlog ko.
Hi, vlog.
Our director.
Hi guys.
Hi, guys.
Our, ano bang position ni Sir EJ?
Hello.
Senior Vice President?
<laughs> Hello everyone. Good
Hello.
There are my big bosses here, guys.
afternoon. You're in safe hands and in good hands.
Yes! So apply na kayo dito. TDCX Be More.
Be more.
Ah! <laughs> Thank you, bosses. Bye-bye. Mga boss. Guys, I arrived here at AA Barbecue. The original AA Barbecue. Kanina pa, mga 10 minutes ago. So I'm just waiting for my family to arrive, sina Kenpai, Daddy, and Kian. Kasi sinundo pa nila pabalik si Kian sa bahay, guys. Kasi nga, nung nagpaalam ako sa teacher, akala ko sinabihan niya si Kian to stay put. Eh, ang problema, hindi pala niya nasabihan yung anak ko. So, yung anak ko umuwi. Right after dun sa ano nila, ano ba yon? Practice nila. So, nagkabaiwas sila guys ba, nilang papay. So, they have to go back to our house to fetch Kian na naman. So, anong oras na yun makakarating dito? So, I'm here lang alone muna. Wala pa, hindi ko pa nakikita si Mareng Nikki, yung mama ni Papay. So, dito lang muna ako nakaupo, guys, while waiting for them. Hindi pa naman ako gutom kasi nga ang dami kong nakain doon na lechon. Ang sarap talaga ng mga ganyan, eh, mga ganyang pa-buffet sa opisina. Kahit na minsan lang ako nagpupunta doon, guys, at least I learned a lot. Ang dami kong natututunan and one of which is, isa din doon is yung time na masispend ko sa aking team. Kasi alam ko they wanna look forward to seeing me in person talaga. Iba din naman talaga guys kung chat lang and kung in person mo makikita yung tao, di ba? And itong buhok ko guys, gusto ko siya guys. Alam nyo, ang ginamit ko tong conditioner is Tresemme. Hindi ako gumamit ng purple shampoo or conditioner. Ginamit ko is Tresemme. Ang ganda niya guys. Nakaka-straighten siya ng buhok. Oh, kita niyo yan? Kaya ang dami nagsasabi na fresh-fresh daw yung peg ko ngayon guys. Eh, haggard na nga ako. Hindi na nga ako nakapag-retouch man lang ng aking powder. Eh, nakakatamad na rin guys kasi kakain lang naman kami dito and then afterwards uwi na. So, hindi na lang. And I'm oiled up na. Ang dami ko, oh, may tigyawat na naman ako dito. So, I'll vlog again guys mamaya. And ano pala guys, masaya ako kasi napaka ano ng mga bosses ko, yung mga boss namin talaga sa TDCX guys. They were so fun to be with. And nakisali talaga sila sa vlog ko. So, thank you so much, Jay, Boss Jay, Boss Jex, and Sir Ron for accommodating my channel kanina. Ang grinit talaga nila guys. And nag-say hi talaga sila sa aking channel.
So mamaya na lang uli guys pagdating ng pamilya ko. So pumasok na ako sa loob guys and oh, may nochel na naman today. So tingnan natin yung mga foods. Oh, may humba. Ano pa? Ano pa? Fried chicken kay Kian. And, oh, my favorite shrimp. Sarap. Then may mga fruits dito. May dessert. And then ito, ay, pansit, pang long life. Medyo gutom na ako guys. Ito, chop suey. And last but not the least, wala pa. Rice siguro to. And then may mga cakes din dito guys. Ayan. Pakals na naman ako ngayon guys. Papakals na naman ako. <laughs> Say hi, happy birthday!
Happy birthday, Boss Nikki!
Happy birthday, Boss Nick! <laughs> Sa ako ning vlog. Okay ra, oy. <laughs> Hi. Say hi sa vlog. <laughs> Ay, wala pa rin sila kuya, guys. Anong oras na? It's 6:30 na. Magsi 6:30 na. Wala pa sila. Ang sarap ng ulam. Diyos mio, Marimar. So, kanina, kumain ako ng lechon. So, ngayon naman, hindi ba naman ang swerte-swerte ko? <laughs> So, ako lang mag-isa dito, guys. Hindi ko kilala tong ibang tao dito, pero okay lang. Andyan si Nikki, lumabas muna sandali. Water lang ako today, guys. As usual, hindi na talaga ako nagko-coke. Kasi masama yan sa health natin. Sana ba sina Daddy? Grabe, ang daming bisita, guys. Daming bisita ni Nikki. Ni Maring Nikki. Ayan yung birthday girl. Ayan. Anak ko. Ha? Chichatan, guys. Ang sarap. Ang humba. Oh, ito, dinuguan. Lechon, pansit, chop suey, and then shrimp. Kain tayo. Naman kay Daddy, walang rice.
Walang rice.